It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Boys, musta?
Abutan pa si ano.
Ayos lang, pre.
Ano yung driver natin?
Wala pa nga, kalungkutan pa.
Wala pa, pre.
Tagal na na. Matanggalin din sa trabaho.
A few moments later.
Sarap nga nung marshmallow na iniwan mo dun eh. Lasang aircon.
<laughs> Siya wala ako na eh.
Gago din yan si Kyle.
Mata ng puyat. Mukha nang masakit ang ipin. Junjun! Nasaan ka na, Junjun?
Magaling na si Joshua, Nay. Magaling na si Joshua.
Boss!
Ano, boss?
<laughs> Welcome back sa channel ni Boss Keng.
Tita, thank you po.
Kita ka po.
Mama, bye-bye!
Good night.
Tama.
Graduate!
Graduate.
Graduate!
Graduate po kami.
Graduate!
Pangako na napapako.
Ano, mag-seatbelt ka, di ba?
Ay, sorry, boss.
Okay.
Tagal ng driver ko eh. Ngayon ka lang.
Ganun talaga, boss. Marami tayong, marami tayong pinagdadrive na tao eh.
Late ka na. Saan ba galing?
Di pa ako gentry, tol.
Boss, kamusta ang school natin?
Ha?
Ba, miss na kita. <laughs>
Miss na kita!
Wow! Wow!
Sino ba sa atin, tol?
Sino ba sa amin, tol? Kayo magsabi.
Tol, tangina, miss ko kayong dalawa!
<laughs> Tol, ka-graduate?
Graduate!
Graduate.
Akala nyo sa, sa vlog lang kami nagpo-focus ngayon. Hindi, pati sa pag-aaral namin.
Graduate!
Eh, pati sa pag-focus ka muna dyan, tol.
Pati sa pagdadrive, tol. Focus.
Ngayon, papunta kami sa main para tapusin yung thesis namin. Kasi gagraduate kami. Gagraduate!
Graduate!
Graduate!
Gagraduate! Mga bobo.
Yes, sir.
Antok na
<laughs> Kakarating lang natin ah. Naanto ka na?
Talaga, boss eh. Boss, busy ako, boss. Wait lang ha.
Daddy duties.
Busy lang ako, boss.
Ano yun?
Daddy duties.
Daddy Jude.
Tanong mo ta, may anak ka ba?
Tol, wala. Pero nagtatrabaho ako.
Nagtatrabaho ako, may anak ako, tsaka nagtatrabaho, kaya gawin mo yan.
Ayan. Graduate!
Graduate!
Graduate! Tsaka guys, kung hindi nyo pala tatanungin, sa grupo namin na to, ang maniwala kayo sa hindi, ang leader namin ay si Junidad.
Kaya nga ako nakaganto eh.
Yan. Siya ang mag-a-assign. Yan.
Diba?
Kakasabi lang.
Sabi nga ni sir, di ba, i-assign mo kung ano yung gagawin ng bawat isa. Ikaw kaya ang gagawin mo, mag-video lang.
Yan.
Ako, ako, ako.
I-vlog ko lang to ah. <laughs> Thank you tol. Best ka talaga. Best ka talaga.
Ako tol, pahinga lang ako.
Uh, Buds.
Buds, do the dirty job.
Malamang tang ina ako.
<laughs> Do the dirty jobs.
<laughs> Ako talaga ang gagawa na ito.
Yan. Sabi ni sir, may gagawa daw ng presentation. Mag-assign na si Junjun. Presentation, documentation. Ano yung isa, Buds? Yung kahapon?
Concept, conceptual framework.
Concept ano?
Oh, yan.
Oo, oh, yun.
Bali ngayon, since si Junjun ang leader namin at wala kaming pwedeng gawin kundi sundin siya. <laughs> Teka lang. May... Sorry guys.
お前はもう死んでいる。何？
Mag-aaral muna kami. Ito na po yung sinasabi ko sa inyo. Sir, pasensya na po. <laughs> So, pasensya na no, at bigla kaming umalis kanina. Tigil ang vlog dahil dumating yung prof namin. So, sa kabilang banda. <laughs>
Pagod na pagod na ako gumawa ng thesis, tol.
Kwento mo yung nangyari.
Stress na stress ako, tol. Magpapa-xerox, magpapaprint na sana kami, tol. Nag-corrupt sa U S B!
Mga bobo.
Fuck virus!
Tapos, nag-corrupt na siya sa U S B na wala pa siya dito sa P C. Mga bobo. Buti na lang at natatandaan namin yung mga naisusulat namin.
Namin eh, no?
Ha?
Grabe. Di, tol.
Namin ba? Sino ba?
Tol, grabehan na lang talaga. Sobrang grabe yung hirap namin tatlo dito, tol.
Namin mo, namin. Uh, nga, wala pa, oh.
Tol, mga ano pa kami, mga working hard pa kami. Ito, may business. Ito, madalas ang uploadan.
Oh.
Ako, nagtatrabaho sa madaling araw, kaya wala eh.
Mahirap. Hindi, joke lang. Pero pasalamat kami dito kay Darius. Siya ang tumutulong sa amin sa thesis kasi hindi namin siya kagrupo pero tapos na sila. So ngayon, wala siyang choice.
Hindi tumulong. <laughs>
Kundi, kundi tumulong kasi nakisabay siya sa amin sa kotse. Mga bobo. At hindi siya makakauwi kapag di niya kami tinulungan. Mga bobo.
Boss, yun na lang kulang ko, boss.
A few moments later.
So ang oras natin ngayon ay six P M at andito kami siguro ng mga nine, mga ten A M at uuwi pa lang kami galing dito sa aming mahal na eskwelahan, main
Mga ten.
Woo!
campus.
Grabe drain!
Yan.
Thesis pa!
Thesis pa. Sobrang, yung mata ko nakakapagod na pagod na. Yan.
Thesis pa!
Thesis. Pero wala naman akong ginawa. Mga bobo. <laughs> Ito talaga yung tumulong sa... <laughs> Okay ba yan? Ano ba ginawa mo?
Ako yung nakaupo dyan kanina, boss.
Nakaupo ka nga lang. Ngayon yung mahirap eh. Sinasabayan mo lang ako sa upo eh.
Grabe ka naman. <laughs> Sobrang lakas ko nga dyan. Hindi, joke lang.
So, hindi na, hindi ko alam kung matatapos ko pa to dito, pero mukhang hindi na. At ayan, si Juni Boy. Saan ka galing?
Nakaharang ako, boss.
<laughs> Ng mga zombie, tol.
Ano, tol, mga zombie.
Si Sir, batiin mo naman.
Papaalam lang ako. Sir! Nga pala. Pinakamabait niyan. Hindi kami babagsak niyan.
Kilala ko yan si Sir. Yan ang pinakamabait na professor.
Ganyan kami yan ni sir. Oh. Higit kami yan.
Mag-enroll kayo sa Saint Francis, tapos sabihin nyo kung si, ang nag-refer sa inyo si Sir. Try kayo. Sir Edmond. So hanggang dito na lang muna. Hindi, kita-kits na lang tayo sa susunod na mangyari kasi hindi ko pa rin naman alam. Paano?
A few moments later.
Anyong! Arigato! Tangina tol! Nung nag-abot ng bayad, anyong! Nung kumuha ng sukli, arigato!
Magkaiba ba yun?
<laughs> Japanese yung arigato, gago!
<laughs> Yung anyong Koreano.
Korean! Gago!
A few moments later.
Boss, kumusta ang bearer?
Happy.
Happy?
Very happy!
Happy.
Mababait ba mga classmate natin dyan?
Mabait.
Paano masabi?
Mabait sila. Friendly.
Friendly. Hindi ka nila kinakausap.
Hindi.
Wala kang kwenta kausap. Boss Kai, kamusta bagong channel?
Okay lang, boss. Wala pa eh.
Ang mga sagot nyo, boss, para kayo mga gutom.
Mga Gutom yung
Hindi na kayo sumagot. So bali, ito pala si Lorenzo, kung kilala nyo to sa mga naunang vlog ko. Si Lorenzo, yung classmate namin ng Kagawad. Pero ngayon napatalsik na siya sa school kasi hindi rin siya nagpapapasok, no? Tapos si Boss Carl, may bagong channel na. Subscribe kayo.
Subscribe kayo sa channel ko.
Yan, ito yung link. Yan.
Yan.
Tapos nandito rin pala yung mga classmate ko. May bisita rin kami dito. Boss Der, parang pambahay lang ah.
S T P Bacoor.
Padaan ka lang ah.
Oo nga eh.
Ikaw, cancer.
Tatambay lang boss ah.
Ha?
Tatambay lang boss.
Tambay lang. Limang piso lang yan.
Oo.
Ito, cancer?
Hindi.
Sige nga.
Ang galing-galing ko eh.
Cancer ka eh.
Cancer yan, boss.
Wala to, mahina to. Ano boss, Nico? Kamusta?
Okay lang boss.
Long time no see ah.
Tagal na wala niyan eh, no?
Oo, tagal na wala yan. So bali, hindi lang talaga ako makaisip ng outro ko, boss. Kaya dito ko na <laughs> tatapusin to. Kasi may mga nauna akong vlog na hindi ko natapos. Dito ko na ito tatapusin, tapos dito ko na lang din sisimulan ulit. Okay ba?
Okay yun, okay.
<laughs> Shoutout pala sa Brad! Yan.
Kaya dito, pilatong.
Ano, boss?
Tambay sila dito, pilatong lang.
Pilatong na pilatong nga si Boss Del eh.
Home na home nga eh.
Pilatong na
Home na home na home. Home na home oh. Oh.
Oo.
Pilatong lang, tambay lang kami.
Bahay na bahay eh, Naglaba ka na ba?
Oo. Di pa.
Ay tayo dyan.
Papakita yung shampoo.
Boss, dito rin maglalaba yan.
Magkano ba dyan? Sa bandero pala natin yan eh. So yun nga, shoutout sa Brad. Salamat sa pagpapadala ng t-shirt. Pag may susunod na design ulit, huwag niyo akong kalimutan. <laughs> Kaya man eh.
Ako rin ah.
Kaya man.
Ako rin.
Ikaw rin. Brad, ito rin daw.
Huwag, huwag niyo akong kakalimutan, wala na akong damit oh.
So hanggang dito na lang to. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Hanggang sa muli. See you tomorrow.